Ayan, so good morning everyone. Okay, so dito po, yung tanong natin dito eh survey lang naman. Agree ba kayo o pabor ba kayo na ma-disqualify o mapababa sa pwesto bilang ombudsman itong si uh, Jesus Crispin Remulla? Oh, yan lang naman yung uh, survey natin. At uh, pabor ba kayo na uh, ma-impeach itong si P B B M? Yan yung mga tanong natin. Ito kasi yung nakikita ko dito, no? Uh, una, sablay itong si Jesus Crispin Remulla doon sa kanyang mga plano, doon sa kanyang mga pinaggagawa. Kumbaga gumagawa lang siya ng matinding issue pero hindi naman niya nare-resolba. 'Di ba? Una, yung pagpapadakip kay Rodrigo Roa Duterte nung nandoon na po sa I C C si dating Pangulong Duterte at hinahanapan na ng mga testigo, mga ebidensya na mayroon itong ginawang krimen na related doon sa crimes against humanity. Sabi ni Remulla, the government will no longer cooperate, will no longer uh, continue no uh, the case. It's because wala daw makitang ebidensya at walang makuhang testigo. In short, anong gagawin ng I C C? Nandoon nakatenga. Ganun usually ang mangyayari. Matetenga talaga. Hindi dahil sa may kasalanan si Duterte kaya hindi siya makalabas doon, kundi yung kaso laban sa kanya natulog dahil pinatulog ni Remulla. Pangalawa, yung issue tungkol sa sabongero, nawawalang sabongero. Di ba inilink na niya yung mga personalidad, mga kilalang personalidad, Gretchen Barretto at yung kanyang uh, long-time partner, inilink na niya. And so on so forth. Nadawit na rin si Chavit. Ah, di ba? Ayun. Matinding issue yun, pero natulog. Yung reklamo kay Risa Hontiveros noong lumabas sa media, itong si alias Rene, nandun na rin. Nabasura na din yata. Wala nang feedback, wala nang resulta. Ito yung pinakang latest.
Pinaimbestigahan niya at sinabing susulatan niya yung Senado sa pamamagitan ni uh, Senate President Tito Sotto na i-implement daw yung desisyon na i-dismiss bilang senador itong si Joel Villanueva. Eh ang daming ebidensya ni Joel Villanueva. Humingi na siya ng patunay na wala na siyang kaso sa ombudsman, dinesisyonan na ng ombudsman. So walang sapat na ebidensya laban sa kanya. Humingi rin siya ng certificate na magpapatunay na wala siyang nakabinbing any kaso. Criminal, administrative, civil cases, walang kaso si Joel Villanueva sa Sandiganbayan. Binigyan din siya ng clearance. Ano pa, ipinakita din ni Joel Villanueva yung desisyon ng ombudsman. Case dismissed. Wala siyang kaso. Palpak. Tapos, para hindi siya mapahiya sa publiko, ang sabi niya, hindi na siya susulat. <laughs> Hindi na siya susulat kay Senator Tito Sotto. Tapos, ito pa, bago siya maging ombudsman, no, kaa-announce lang, kaa-announce lang niya bilang ombudsman, sabi niya, paiimbestigahan niya kaagad si Sara Duterte, yung S A L N ni Sara Duterte. So, sinabi niya, sumunod doon, nung naging ombudsman na siya, sabi niya, oh, sige, gagawin kong maluwag ang batas. Ibig sabihin, yung requirements sa pagtingin po sa S A L N ay hindi na ganun kahigpit. So, pag hiniling natin, ibibigay kaagad, ipapakita kaagad. Dati kasi hindi basta-basta. Pero nandun pa rin yung option na choice pa rin ito ng mga opisyal ng pamahalaan kung ipapakita nila yung S A L N nila o hindi sa publiko. Pero hindi na ganun kahigpit yung requirements. Pwedeng sabihin ng gobyerno o ipakita niyo yung S A L N, ganun lang. Pero nandun pa rin yung choice na kung ayaw ko, edi wala tayong magagawa. Ah, di, ganun. So, ang purpose kasi nito ay ipa-impeach pa rin si V P Sara. Eh nalilimutan niya, nagdesisyon ng Korte Suprema. Sa twenty twenty-six nga pwede. Bukod doon, basura kasi yung impeachment laban kay V P Sara. So, ayun guys, ang tanong ko sa inyo, eto. Dahil sa mga pinaggagagawang ito ni Jesus Crispin Remulla, malaki yung probability, yung posibilidad na madisbar siya.
And nagsampa na po ng reklamo itong si uh, Attorney Torreon at ipinapadisbar nga po itong si Jesus Crispin Remulla. Ngayon, dalawa yan. Kapag nagdesisyon na i-disbar si Jesus Crispin Remulla, automatic bababa siya sa kanyang posisyon sa ombudsman. Kasi isa sa mga requirements ng ombudsman, you must be a member of the Philippine Bar. Ibig sabihin, dapat ikaw ay abogado. Pero kung na-disbar ka, ibig sabihin hindi ka na abogado. Kagaya po ni Larry Gadon. So hindi na po pwedeng tawagin na attorney si Larry Gadon kasi nga hindi na siya abogado. Na-disbar na po si Larry Gadon. Okay? So itong si Ombudsman Rem, uh, Remulla, kapag na-disbar siya, tanggal siya sa pwesto. So ito yung tanong natin. Una, pabor ba kayo na madisbar itong si Remulla? Pangalawa, or mas gusto nyo na lamang na ma-impeach si Remulla? Pero yung impeachment guys na mag-uumpisa ito sa House of Representatives. Alam natin na yung House of Representatives ay kasalukuyang pinagpipiestahan yung bayad ni Martin Romualdez sa kanila, yung one hundred fifty million pesos. So ibig sabihin, may kontrata yan, may agreement yan na ipagtatanggol nila si Romualdez hanggang sa huli. Ipagtatanggol nila si B B M hanggang sa huli. So kayo guys, kinakailangan na ninyong magsalita. Hindi po kinakailangan magpunta dyan sa kalye, magsisisigaw dyan, magrally-rally. Kung hindi po kaya ng inyong pangangatawan, syempre, huwag na po kayo magpunta dyan. Kahit ako, hindi ako magpupunta dyan. But there are still uh, many ways to uh, show our support against graft and corruption. Magsalita tayo sa pamamagitan ng pagkomento sa video na ito. Ilahad ninyo yung napapansin ninyo, yung nakikita ninyo, yung naoobserbahan ninyo sa gobyerno. Wala pong masama doon. Karapatan po ng sino man ang magpahayag ng kanilang damdamin, nararamdaman at saloobin. Kasama na po dyan yung nakikita natin, yung naririnig natin sa iba't ibang mga platforms, YouTube, Facebook, at uh, maging sa loob po ng Kamara at Senado, yung mga napapanood natin ng mga legislative hearings, ay pwede natin yang bigyan po ng ating uh, feedback. Are we satisfied with what we are, you know, seeing from this government. Okay? So kung nagustuhan ninyo ang uh, laman ng aking uh, video ngayon at ang ating topic, don't forget to like, subscribe, and share this video. Good morning, everyone.